Uh, tanggalan niyo ako lisensya, di no problem. Uh, di magpapadrive ako, may driver naman ako eh. L T O, ako naman na magko-call out sa inyo kaya. Paano na itatransfer ang mga nakaw na sasakyan?
Hi everyone! Pinatawan na po ng suspension at ipinapatawag ng L T O si Norman Inidoro. Ito ay dahil sa kanyang pagmamaneho na hindi suot ang seatbelt at paggamit ng cellphone habang nagmamaneho. Sa video na ito ay panoorin natin ang delikadong pagmamaneho ni Norman Inidoro. Panoorin natin ang video na ito. Nag-umpisa ang video sa pagkanta ni Norman Inidoro na tila sintonado.
Oh, why? I just ride in your arms tonight. Shout out! Woohoo!
Maya-maya ay maririnig ang warning na akala ni Norman Inidoro na pinto, pero ito ay lock ng seatbelt.
Um, lakasan niyo yung pagkakasarado na inyong mga pintuan. Sandali. Gigilid ako. Gigilid ako.
Ang pagmamaneho po na hindi suot ang seatbelt ay isang paglabag sa ating batas. Dahil dito ay nag-issue ang Land Transportation ng show cause order laban kay Norman Inidoro na driver at rehistradong may-ari ng Ford Expedition matapos kumalat sa social media ang isang video na nagpapakita ng ilang paglabag sa batas trapiko. Makikitang minamaneho ni Norman Inidoro ang sasakyan gamit ang pekeng plaka, hindi pagsusuot ng seatbelt at gumagamit ng mobile phone habang nagmamaneho. Ito naman po ang sagot ni Norman Inidoro sa show cause order ng L T O sa kanya.
Kinall out nyo ang L T O para labasan ako ng show cause order. Uh, tanggalan nyo ako lisensya, di no problem. Uh, di magpapadrive ako, may driver naman ako eh. Uh, ako na may bawal palang hindi mag-seatbelt sa loob ng subdivision. Uh, hindi ko naman alam yan. Wala namang kasing rules na ganun. Uh, pag pala nasa subdivision, kailangan naka-seatbelt ka rin. Uh, uh, di ba?
Wala daw pakialam si Norman Inidoro kahit iba siya dahil maglinis muna daw ng muta ang kanyang basher.
So, wala akong pakialam kahit ano sabihin nyo. I-bash nyo ako hanggang gusto nyo. Di ba? Pero ang tanong, ano ba ang napatunayan nyo sa sarili nyo? Wala. Di ba? Wala.
Tandaan mo, ampunahin mo ang kamalian ng iba ay wala yung pinagkaiba na dapat linisin mo muna ang sarili mong mata. Oo. Eh kaso yung muta ng iba nakita mo, yung muta mo hindi mo nakita. Eh di, hindi ako tinatablan ng pambabash niyo. Bahala kayo dyan sa buhay niyo. Sumakit ang daliri niyo dyan kako-comment. Pero hindi mababago ng mga salita niyo yung kagalakan, kagalakan na naidulot ko sa puso ng bawat tao. Kahit anong salita nyo dyan, magmura kayo hanggang gusto nyo, i-bash nyo ko hanggang gusto nyo. Alam nyo, mainam din yung maraming basher. Kasi lagi nyo tinitingnan yung aking pagkakamali. Biruin mo nga naman, oh, hindi lang ako nakapag-seatbelt.
Hinamon naman ni Norman Inidoro ang L T O at magugulat kayo sa sinabi ni Norman Inidoro.
Talagang kinall out nyo ang L T O. Kinall out nyo ang L T O para labasan ako ng show cause order. L T O! Ako naman na magko-call out sa inyo kaya. Paano na itatransfer ang mga nakaw na sasakyan? Dahil ako, biktima ako niyan, ha? Yung sasakyan ko, ninakaw, na i-transfer sa ibang may-ari. Paano natatransfer ang nakaw na sasakyan na walang deed of sale mula sa original na may-ari?
Tinanong naman ng netizen kung ano ang masasabi ni Norman Inidoro sa show cause order ng L T O.
Idol, solid. Idol, may show cause ka sa L T O. Oh, yaman ng abogado ko sumagot doon, oh. Alam mo, ang bagay, pag gusto nilang palakihin, palalakihin talaga nila yan. Uh, eh, ayoko munang magalit at ayoko munang magalit. Uh, hayaan mo na yun. Basta focus kung ano yung gusto natin gawin, focus kung ano yung dapat natin gawin. Gawin nyo lahat ng gusto nyo. Oo. Uh, tanggalan nyo ako lisensya, di no problem. Uh, di magpapadrive ako. May driver naman ako eh. Uh, ako na may bawal palang hindi mag-seatbelt sa loob ng subdivision. Uh, hindi ko naman alam yan. Wala namang kasing rules na ganun. Uh, pag pala nasa subdivision, kailangan naka-seatbelt ka rin. Okay.
Handang-handa naman daw si Norman Inidoro sa kahit sinong gustong magkaso sa kanya.
Ako ho ay maraming naririnig na ako daw ho ay may hearing. Eh, ang problema, oho, wala ho akong natatanggap na subpoena. Oho, ngayon, dito, liliwanagin ko sa video na to para sa kaalaman ng lahat. Baka nililigaw yung subpoena, eh hindi ko ho yan masasagot. So, ang uh, kompletong address ko po ay eighty-two M R Luna. Uh, M R Luna, Bayanihan Subdivision, B F Homes, Parañaque. Yan.
Welcome ho lahat dyan. Sige, yung mga, mga gustong magkaso dyan. Let's get it on. Uh, yun lang. Sinabi ko lang. Baka fear. Forget everything and run. Or face everything and rise. Anyway, gusto ko lang i-shout out, pasalamatan yung ating mga mga kaibigan na nag-forward ah, nung live, uh, nung uh, Dasabi. Ano? Dasabi Filipino lawyer ba yon? Oo, oo. Oh, thank you ah. Uh, yung nag-forward ng kanyang uh, litrato. Oo, nung kanyang live. Bago siya nag-deactivate, bago uli nag-relive. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo. Oo.
Gumaling naman daw ang asong alaga ng netizen na may sakit na parbo.
Idol, hindi nyo na po siguro tanda, tinulungan nyo po kami dati sa Isabela. Gumaling pa po, gumal, gumaling po sa parbo pamangking ko si Jonas Gabriel dahil sa iyo. Love you, Idol. Monte Falcon Abdul. Thank you. Monte Falcon Abdul. Uh, maaaring hindi ko na naalala yung sinasabi nung natulungan ko na gumaling, Jonas Gabriel. Uh, maaaring hindi ko na siya naalala, pero uh, napakataba sa puso na ako pa inaalala nyo. God bless you. Mabuhay kayo. At uh, hanggat kaya ko pa, kung meron ako maitutulong, don't hesitate o na na magsabi. At uh, ako'y nakahandang tumulong.
Namigay naman daw si Norman Inidoro ng bigas pero marami ay nagsasabi na scripted ito.
Kahit papano ay uh, uh, ano, kahit papano ay maging safety man lang. Okay. Kasi ang masama nito, tumutulong ka na at uh, mamasamain ka pa. Uh. Ba, ano pangalan mo?
Roderick de Mesa po.
Roderick de Mesa. Okay. Magpapapicture ka ba o ano?
Picture tayo dyan.
Ah, picture. O, sige, sige. Oh, sige.
At yan po ang mga kinakaharap ni Norman Inidoro kung saan ay paniguradong pagpapawisan siya ng malapot. Tama naman po na dapat ay naka-seatbelt tayo pag nagmamaneho dahil ginawa ito upang maging ligtas ang ating biyahe. Bilang influencer na maraming nakakakita kay Norman Inidoro ay baka isipin ng nakakapanood sa kanya na okay lang na walang seatbelt. Sa tingin ko ay dapat humingi na lang ng tawad si Norman Inidoro. Pero sa taas ng tingin ni Norman Inidoro sa kanyang sarili ay hindi ito mangyayari. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.